Breaking news, kamakailan lang, nag-champion ang isa nating kababayan. Sa buong mundo, nakikita to dahil napagtagumpayan niya ang isang patimpalak sa US na kung tawagin ay The Voice USA 2020, no?
At yan ay walang iba kundi si Sofronio Vasquez.
Isang kababayan natin na taga Ozamiz Oriental na 32 years old ay napanalunan ang The Voice USA Season 26.
Tol, alam mo ba na si Michael Bublé yung naging mentor niya? Anong nararamdaman niya or anong mga binigay niya talagang trainings doon before niya makuha yung The Voice?
Actually, maraming mga training. I have no against sa mga local artists natin, pero alam naman natin lahat na yung mga big fish when it comes to music industry, nandun yung mga mabibigat na post ng conservatory. Pag musika ang pinag-uusapan, eh Amerika ang nagdodominante pagdating sa mga talakayan ng musika.
Sobrang hirap nga talaga niyan, panigurado. At tingin ko naging fuel din yung pagsali niya sa Tawag ng Tanghalan eh. Ilang beses na kasi siyang na-rejected doon.
Eto yan, may kwento ako by the way. This is actually a trivia na alam nyo ba na 6 times siya being rejected sa Showtime bago siya nagkaroon ng big break, pero hindi dito sa Pilipinas, kundi yung big break na yon eh nakuha niya mismo sa Amerika.
Hindi, no?
Ang season 26 ng The Voice USA. So parang comeback story, napakatinding comeback story nito. Ito yung pinakamalupit sa lahat. Dahil 6 na beses kang na-reject sa mismong bansa mo. Imagine yung duration ng panahon na yon, eh, month. So napakatagal din ng panahon na ginugol niya, especially yung exposure niya sa Showtime, na parang sa tingin ko lang, bakit hindi nila nakita yung potential? No?
Kasi 6 times nag-try, nag-audition si Sofronio, but hanga din ako sa kanyang perseverance kasi alam mo, ma-rejected ka ng ganong kadami multiple times, pero pinupush mo pa rin. Talagang kahanga-hanga to si Sofronio pagdating sa ganyan larangan. At gusto niya lang din i-express ang sarili niya through music.
Ayun nga, siyempre pag passion mo talaga yung isang bagay, pag gusto mo talaga yung ginagawa mo, it doesn't matter how many rejection you have.
Kahit mahirapan man yun.
Dadating din yung panahon, yun nga, eh break niya na. Sobrang sarap na comeback nun. You are being rejected 6 times sa mismong bansa mo, tapos naka-appreciate sa'yo or nakakita ng value mo as an artist is sa Amerika pa. Kasi when we're talking about music, eh, ibang klase yung Amerika. Alam natin na lahat ng mga mabibigat na balyena nasa Amerika.
Advance.
When we're talking about big fish, Amerika agad maiisip mo. Artist, Amerika agad maiisip mo.
Napaka-advance kasi sa Amerika eh. Siguro yung pag-aaral or pagte-training nila eh, hindi talaga biro.
Mm.
Yun nga lang 'no, siguro laging gano'n yung tadhana na katulad din almost kay Manny Pacquiao na kilala rin sa buong mundo.
Mm.
Gano'n din nung una almost kay Manny Pacquiao na parang hindi siya masyadong kilala rito sa Pilipinas or hindi masyadong ino-honor yung kanyang value as a sports or athlete dito sa Pilipinas. Pero pagdating doon sa Amerika, nabigyan siya ng big break. Para sa mga viewers natin, sana masagot natin yung konting katanungan na merong question mark sa amin ngayon na bakit almost lahat ng sumisikat na mga kababayan natin, bakit sa ibang bansa pa sila mas nabibigyan ng break compare dito sa atin sa Pilipinas na dapat nakita na yun. Kasi kung pag-uusapan natin eh, mga legend, eh nandyan si Gary Valenciano, si Ogie Alcasid, si Martin Nievera, and of course the legend, Mr. Rey Valera.
Kay
Mabibigat na mga judges din to sa Pilipinas, pero ganun pa man, bakit parang hindi masyadong nakita yung potential na meron si Mr. Sofronio na nakita pa sa ibang bansa? By the way, hindi natin mabe-blame and we have no against sa mga artists natin, especially sa mga legend artists natin dito sa OPM sa Pilipinas. Yun nga lang na parang ang sarap lang na tingnan yung comeback story na okay, 6 times akong na-reject sa Tawag ng Tanghalan, pero eto ko ngayon. I got my break, hindi sa Pilipinas, hindi sa ibang istasyon, kung hindi sa Amerika, which is yung nagdo-dominante when we're talking about music.
At napaka-famous ngayon. Siya yung pinaka-most controversial ngayon na nanalo ng The Voice 2024 kasi talaga yung pinagdaanan niya hindi biro, eh. Bukod sa napakaraming rejection, eh, tinuloy niya pa rin talaga at talagang nakakahanga at walang no doubt talagang siya talaga ang champion dun.
Mismo. Yun nga lang, ang ganda rin ng pinakita niya kasi sa Amerika, kaya tinawag yan actually for the first place na may trademarks. Dahil syempre, sila yung magiging
May konting advantage sila, tama. Pero talagang nakitaan siguro ng galing at apoy sa puso si Sofronio.
Kaya siya talaga yung pagka sa ano, no doubt, no bearing, no competition behind kung siya pag-uusapan. Parang ganun ang nangyari. Pag may nag-champion kasi na isang Pilipino, ibig sabihin talagang champion.
Talagang legit, pinatunayan niya ang dapat niyang patunayan.
Sa ating breaking news, we just wanted to say na sa lahat ng pagsubok, eh kahit ilang beses man tayo mabigo, pero kung hindi natin titigilan, actually, matatawag lang natin na failure ang isang bagay kapag tayo ay tumigil na. He is actually being rejected 6 times dito sa Pilipinas pero hindi pa rin siya sumuko sa laban. Kaya ngayon, eh nasa kanyang palad na ang kanyang break na matagal nang gustong makamtan. Ang kagandahan nito, sama tayo dito dahil ito ay Filipino pride na kilala ngayon sa buong mundo dahil kamakailan lang, champion.
Isang magandang magandang araw para sa atin lahat. Para nga pala sa mga viewers natin, don't forget to follow us and subscribe para manatiling updated ka sa mga mabibigat at mga magaganda natin talakayin. Dito lamang yan.
Sa TPC Studio.
Dahil nandito tayo sa channel na kapag hindi ka na-entertain, siguradong
Siguradong dinaya.
Don't miss out. Watch the full video and dive into a story that'll leave you inspired. Unlock the full video by clicking the link.
Their OJS Production.
Nandito nga pala tayo sa TPC Studio kung saan
Nandito ka sa channel na kapag hindi ka na-entertain, siguradong dinaya.
siguradong dinaya.